Nila na bumaba daw ang crime rate. Totoo ba yun, sir? Eh, karumal-dumal pa yung nangyari sa businessman na si Anson Ke. Nagbayad na ng ransom, pinatay pa rin ng mga suspect.
Regardless of what uh, figures are you going to show to the public, what is the most important uh, to know is the public uh, uh, perception. How does the public uh, feel as far as uh, as far as uh, safety and uh, security is concerned? So, you go down to the streets, tanungin mo mga tao if they feel safe right now with the current situation, then uh, they will give you the direct answer. Mahirap yung uh, puro ka lang figures, puro figures, pero ang mga tao ay natatakot. Di ba? So, dapat, punta mo yung mga tao, tanungin mo, do they feel safe? So, if safe, then okay, it's good. So, figures won't, won't matter if uh, still the people are uh, feeling uh, feeling uh, threatened with the crimes uh, happening in the in the community.
Sir, ano masasabi mo na in this current administration, binigyan po ng <coughs> safety passes ang mga kalaban ng gobyerno, N P A, M I M N, yung mga nagkasala sa taong bayan, na guilty po sa mga maraming pagpatay?
Well, uh, isa lang masasabi ko dyan is uh, you will reap what you sow. Uh, kung ngayon pinagbigyan mo yan ngayon, yung mga tao na yan, yung mga grupo na yan na alam mong uh, mga enemies of the state, then uh, talagang uh, kakainin at kakainin ka niyan. Hintayin mo, darating ang araw, baka aabot sa punto ng strategic stalemate pag uh, gano'n na sila kalakas, no? Uh, without us knowing, na slowly nagbi-build up sila ng puwersa. Uh, mapapansin mo ngayon, meron ng mga meron ng mga ano, ginagawa sila mga atrocities. So, uh, dapat we, we must be careful. The government should be careful in dealing with these people because uh, whose history will tell us that these people are users, these people are uh, deceivers, and these people ay walang ibang uh, uh, nasa laman ng utak nito at sa kanilang puso kung paano kunin, paano agawin ang poder ng gobyerno. Yan lang naman talaga ang kanilang pinaka-objective.
Last na lang, sir, nasayang po ba ang <coughs> insurgency efforts ng ninyo with the, the former administration sa nangyayari po ngayon, sir, sa pamahalaan?
Well, kung makita mo, meron ng mga ambush na nangyari, meron ng encounters with the N P A. Uh, During our time, pawala na yan eh. O nawala na yan. Dahil uh, ilan na lang yun, parang uh, apat or seven na lang na weakened uh, guerrilla fronts ang uh, natitira. Pero ngayon parang uh, nagkakaroon sila ng ano, uh, build up. Nagbi-build up sila. So talaga nasasayang, nasasayang talaga yung uh, ating uh, ginawa noon ng uh, pamahalaang uh, Duterte.